Pinagbigyan ng Malacañang ang hiling ni S P Chiz Escudero na padaluhin ang ilang miyembro ng gabinete sa ikatlong pagdinig ng Senado sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ibang usapan kung masasagot ba ng mga opisyal ang lahat ng tanong ng mga senador. Narito ang agenda report ni Hannah Ty.
May mga sisipot ng miyembro ng gabinete sa susunod na pagdinig ng komite ni Senator Imee Marcos. Iniimbestigahan nito ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. No-show sila sa nakaraang hearing, kaya hiniling ng senadora kay Senate President Chiz Escudero na ipasubpoena ang mga opisyal. Pero di na raw ito kailangan, ayon kay Escudero. Nitong weekend, sinabi niya sa isang radio interview na naging tulay daw siya sa pagitan ng palasyo at Senado. Anya, dapat hindi mag-ugat sa away o bangayan ang hearing, kaya namagitan na raw siya. Masasagot naman daw ang mga tanong tungkol sa March eleven arrest nang hindi nagbabanggaan ang executive privilege na ginagamit ng cabinet members at pagsubpoena ng Senado sa kanila. Wala pang impormasyon kung may official invitation ang natanggap ang Malacañang mula sa senadora. Pero naglista na ang opisina ni Executive Secretary Lucas Bersamin ng mga maaaring dumalo. Kabilang dito si C I D G Chief Nicolas Torre na isa sa mga nanguna sa pag-aresto sa dating Pangulo. Nang tanungin kung bakit biglang nagbago ang isip ng Malacañang sa pagsipot sa hearing, sagot ni Palace Press Officer Usec Claire Castro, kinilala nila ang personal na hiling ni Escudero.
Binigyan din po natin ng pagrespeto ang kanyang hiling. Kaya uh, provided of course, ito hindi naman din tatalakay sa executive privilege ng mga issues.
Hiling naman ni Senadora Imee, sana raw magpakatotoo na ang mga miyembro ng gabinete sa susunod na pagdinig. Mabuti raw at nagdalawang isip ang administrasyon tungkol sa pagsipot. Third chance na ito para magpaliwanag sila tungkol sa pag-aresto at sana raw hindi ito mauwi sa pagkukubli o pagpapakitang tao. Sa nakaraang hearing, binunyag ni Senator Imee na meron na raw government cooperation sa I C C bago pa man ang pag-aresto sa dating Pangulo. Taliwas ito sa mga naunang pahayag ng cabinet officials. Nakatakda namang isagawa ang susunod na pagdinig ng komite sa April ten. Para sa Agenda, Hannah Ty, Bilyonaryo News Channel.